So, good morning guys! For today's video ay i-flex natin yung tanong ni M J Garcia kung ano daw ang strawberry na pwedeng mabuhay sa Pilipinas. At yan ang pag-uusapan natin na i-flex ko. Yan yung ating taniman ng strawberry guys. Bago natin sagutin yung tanong ni M J ay i-flex ko na muna kung ano-anong mga variety yung meron tayo dito sa ating garden kung saan ay gumawa tayo ng ating taniman ng strawberry. So ayan guys, ginawa ko to kasi gusto kong ipakita sa inyo na kahit nasa Pilipinas ay pwedeng pwede tayo magtanim ng strawberry even summer guys. At may mga teknik lang kayo na dapat nyong alamin para hindi kayo mamatayan ng mga pananim na strawberry. Ito yung ginawa ko na isang types ng pagtatanim ng strawberry. So marami yan guys na ipapakita ko sa inyo, pero uunti-untiin natin kasi yung panahon dito sa amin ngayon ay medyo maulan pa at medyo malamig pa. So hihintayin natin yan magka-runner, and then yung mga magiging runner nila, yun yung mga i-flex ko sa inyo yung iba't ibang paraan ng pagtatanim ng strawberry para mapalago nyo siya, mapadami at pwede nyong gawing negosyo. Mag-start tayo guys sa ating mga uh, variety. So dito guys, kung mapapansin nyo to, kung napanood nyo yung mga video ko before ng mga unang-unang finelex ko yung mga strawberry na yan, ito yung mga una kong pananim. So dito ko sila sa hollow blocks na mga butas, kung makikita nyo, maliliit yung lupa niyan. Pero guys, malakas yan magkaroon ng bunga and ng uh, kanilang mga runner. Diyan ko na lang halos nakuha yung ibang runner ko. Kaya lang, ang dami ko namatay na runner kasi nung tinanggalan ko sila ng runner guys, ay taglamig na. Isa yon sa dapat nyong aalamin. Kailangan kapag ka magtatanggal kayo ng runner ay yung panahon na mainit-init pa. Kasi pagka winter na, yun yung hindi na sila masyadong mag-grow unless ilagay nyo sila sa mga plastic house or yung mga parang personal uh, greenhouse nyo na naipapasok nyo sa bahay na kahit na taglamig ay maiinitan sila kasi meron silang mat heater na ipoprovide nyo din syempre, at ganun din yung kanilang mga L E D light. Yes, gumagamit ng L E D light kasi yan yung kapalit ng araw para sila ay magkaroon ng liwanag na siyang magsisilbing photosynthesis nila. Ito guys, yung mga una kong tinanim dito, kung makikita nyo, ayan, ang liit lang ng lupa niya, diba? Pero nag-grow yan at ang dami ko nang nakuhang mga runner dyan sa mga yan. Kailangan lang guys ay alaga kayong dilig at pataba. At nilagyan ko na nga yan ng pataba. Ayan nga guys, hindi ko lang na-update yung video ko na yan at isasama ko na lang dito sa video ko na to kung paano ko sila nilagyan ng pataba na kahit na maliit lang silang ganyan, yung lupa nila ay nag-grow at namumunga sila. Ayan guys, nakita nyo yan nung mga uh, video ko nung last year. Nakita nyo diba nakakapag-harvest ako ng mga strawberry dito lang yan ha, sa ating mga butas ng hollow blocks. At eto, marami na akong nakuhang mga sanga-sanga niyan kasi nagsasanga yan guys pag once na sagana sila sa pataba at dilig. Pero dahil uh, maliit lang yung space nila, kailangan ay madilig kayo para hindi sila natutuyuan. At ang strawberry guys, ayaw din naman niya ng basang-basa ang lupa. Yung katamtaman lang guys ang pagdidilig nyo. At the same time, ay lilinisan nyo sila palagi. Katulad nito, ito yung mga uh, dead na, ito, yung mga dahon nila na luma. Tatanggalin nyo na yan kasi hindi naman niya nakakatulong na. Ang mangyayari dyan guys ay magiging uh, sagabal na lang sila sa pag uh, sarap ng inyong mga bunga sa pagdami ng runner. So kung mga lumang dahon na ganyan, ay hindi nyo na yan kailangan. Kaya kailangan nyo na yan tastasin. Kasi para yung instead na pupunta na nutrients sa kanila ay mapupunta naman dun sa mga bagong dahon at yung mga bulaklak nyo. Ayan. So dito guys, nakita nyo, ang dami na nilang bunga. Kaya lang hindi nga natin to makakain kapag ganitong nakababa ang kanilang mga bunga at nagagasgas sa, sa hollow blocks. Ayan, magiging deformado o yung nade-deform yung kanilang mga bunga. Kaya kinakailangan ang type ng pagtatanim nyo ay nakaganito. Ayan, nakita nyo, diba? Parang nakabundok. Para once sila ay namunga, nakasayad pababa ang kanilang bunga. At hindi pa yan nagtatapos dyan guys. Lalagyan pa natin to ng bubble sheets. Alam nyo yon, yung pinababalot dun sa mga babasagin. Para yun yung napoproteksyonan yung kanilang mga bunga na hindi masasayad sa ganito at hindi magagasgasan kapag malakas ang hangin. Pero kung merong cushion, ay mapoproteksyonan yung kanilang mga bunga at hindi sila basta masusugatan. Kaya magiging masarap ang inyong mga aanihing bunga. Ayan, nag-i-start na sila magbulaklak. Makikita nyo, flex lang natin. Pag-aalaga ng strawberry guys, importanteng importante na meron kayong nilalagay na pataba palagi kasi parang tao lang din yan. Once na nanganganak tayo, kinakailangan natin ng masustansyang pagkain, nutrients, di ba? Ganon din sila guys, kaya kinakailangan ay alagang pataba sila para yung pagbubulaklak nila ay continuous. At ang magiging bunga nyo syempre masarap. Kaya huwag kayo mag-e-expect kung ang bunga ng mga pananim nyo ay hindi masarap kasi hindi nyo naman nilagyan ng pataba. Hindi sapat na itinanim nyo lang siya at hinayaang lumaki. Hindi po ganun. Kailangan bago nyo sila itanim, lalagyan nyo sila ng pataba. Pagka namumulaklak na sila, ay lalagyan nyo sila ng pataba. Yung mga bunga ninyo, habang lumalaki, ay lalagyan nyo rin sila ng pataba. At after nilang mamunga, lalagyan nyo sila ulit ng pataba. Yan yung para continuous na lumalago. At the same time ay masarap ang magiging bunga nila kahit na may edad na sila. Dito guys, ang variety na meron tayo dito ay yung ating Benny Hope. Ang Benny Hope guys, ang korte niyan ay medyo malapad. Parang pag ganun siya, na parang pa-square siya na malaki. Yan ang tinatawag na Benny Hope o yung red cheek ang tawag nila dyan dito sa Japan. Tapos guys, eto naman yung ating Amaou. Yun yung mas malalaki and then mas mapupula. Kung makikita nyo yung video ko guys na nag, ano tayo, nagpo-fruit picking tayo ng strawberry, eto yon. Kung makikita nyo guys, puti yung kanyang bulaklak. At meron akong isang variety ng strawberry na uh, ang bulaklak niya ay dark pink. Yun yung Toscana. Ang problema guys, hindi ko yun napalago kasi isa lang yung binili ko dahil napakamahal niya talaga pag binili nyo rito. seven hundred eighty yen ko siya nabili. So isa lang yung nabili ko noon and then hindi ko siya na alagaan kasi hindi ko siya direct na itanim sa lupa. Sa paso ko lang siya namatay. So kapag hindi tayo nakakapagdilig, dun siya nakatanim dun sa may kulay. Ayan, dito, dito siya nakatanim dati. So namatay siya, hindi natin siya naalagaan. And by the way, pag nakahanap tayo ulit ng ganong variety ay magdadagdag tayo. Yun yung para mapadami natin yung ating mga strawberry. So ito yung amaw na common natin nakikita guys na malalaki. Yung uh, hina-harvest natin nung tayo ay nag-i-strawberry picking. So ito yun guys. And then ito yan, yung, yung Benny Hope natin yan, yung mga yan. And then meron tayo, yung pangatlo natin ay yung, ayun, yung nandito natin ay Benny Hope din yan guys. Dito, ito naman guys ay yung ating eight Angel or yung white strawberry natin. Kasi meron sila ditong ibang variety pa ng strawberry. Ito yung hindi gano'ng kalakihan guys. Merong mas malalaki dito kasi ng white strawberry. Ayan, ito yung itsura niya. Angel eight ang tawag sa kanya. Meron pa ibang katawagan dyan. Ewan ko, depende na yan sa bansa kung ano ang katawagan nila. So, ito yung Angel eight natin. Kung saan ay meron tayong lima nito. Actually, ang dami ko din na tinanim nito last year. So, hindi nga tayo nakakapagdilig ng maayos. Nataygi sila. Pero may mga natira na naging runner nila. Pero hindi nga ako kasi sure kung runner nila to. Kasi kung matatandaan nyo guys, ang dami kong strawberry dito, di ba? So, ang dami naging runner nun and then pinaglilipat ko. At hindi ko lahat na buhay kasi nga taglamig na nung tinanggalan ko sila ng mga runner at pinagtatanim. So, ang pagkakatanda ko dito, nakatanim yung ating Angel eight and then nagka-runner sila. So, bumaba dito, binagsak ko dito yung kanilang mga runner. And uh, I think eto sila. Ayan, nakita nyo guys, sobrang init ng panahon nun. Kumbaga sila yung natira sa sobrang lakas ng resistensya nila kahit anong init, lamig. Ayan na sila ngayon. Hindi ko yan binili guys. Yan pa yung mga runner na bumaba lang dito na itusok natin. one hundred one percent guys, pwedeng pwede ang strawberry sa Pilipinas dahil ang strawberry ay matindi sa lamig, matindi sa init at parang damong ligaw lang sila. Alam nyo ba yun? Na kahit na ilapag nyo lang yan dyan, tutubo-tutubo yan, dadamit dadami sila. Nga lang, syempre, ang pagsarap ng kanilang bunga ay nakadepende sa paano nyo sila alagaan. Ayan. So, ayan mga yan, runners na natin yan. Ito naman yung Yotsuboshi natin. Meron tayong isang variety dito guys kung saan uh, Yotsuboshi. Yan pa yun, yung dati natin na matatandaan nyo na malago sila dito. So, ang ginawa ko, para hindi mag-agawan ng sustansya ang aking mga strawberries, pinagtatanggal ko yun. Nakita nyo yun, di ba? Lalago, ang dami na niyang runner na nakatusok dyan. So, inalis ko lahat yun guys, nilinis ko. Yun nga yung isa sa mga nasama dun sa na namatay. Dito naman guys ay ito pa din yung last year natin na mga pananim. Biruin nyo yun, umaraw, umulan, nag-ulan ng yelo, still standing sila. Marami na naging runner yan guys, tinanggal ko lang kasi nga wag na wag natin hahayaan na lumago sila. Yun yung para hindi sila mag-agawan ng kanilang sustansya at yung pwesto. Kasi importante guys na naaalagaan natin sila. Katulad niyan, meron tayong mga nakikita dito ng mga ganyan. Tatanggalin nyo na yan. Hindi nila kailangan yan kasi kaagaw na lang yan ng kanilang uh, sustansya. Yung mga lumang dahon, lagi nyong aalisin kasi kailangan mabigyan ng priority yung mga panibago na dahon na lalabas at yung mga bulaklak nyo. So ayan guys, nakita nyo, ang dami niya ng runner dito. Actually, iisa lang yan ha. Kung bakit ganyan siya kalago, kasi nagsanga-sanga na yan. Ayan, runner niya yan eh. Panibagong runner yan sa ilalim na direct lang. Ayan, bukod dyan. So kung makikita nyo dito, may bukod siya, di ba? At may mga, wait lang, tanggalin natin itong mga lumang dahon para makita natin sila. Kung tutuusin, pwede nyo yan paghiwa-hiwalayin. Ganyan sila kalaga, kalakas guys, lumago. Ayan, nakita nyo. Bukod pa tong kanyang uh, sanga dito. So, eto, kahit ganyang siksikan sila, okay lang yan. Alam nyo kung bakit? Kasi hindi yan, hindi yan mag-aagawan ng sustansya kasi nakatagos yan hanggang ilalim yung ugat nila. So, ang ginagawa lang natin ngayon ay binabawasan lang natin yung mga old na dahon. Yan yung para makapasok yung ating tubig kada uulan o kada magdidilig tayo. At nilagyan natin sila ng tablet na pataba. Yung type ng uh, pataba na yun ay tablet para madali natin sila matusok. At andito yun eh. Ayan, dito ko sila isiniksik yung pataba. Kasi habang nagdidilig o nababasa sila, kusa yung nalulusaw. Kaya ang gagawin niya lang, simple lang. Ayan, alisin niyo lang yung mga lumang dahon nila. Lagi nyo silang lilinisin. Huwag nyo silang hahayaang nakasiksik pa din dyan. Kailangan ay malinis na malinis sila. So eto, yung pinagtanggalan ko dun sa mga runner na nakuha ko lang dun sa ating ginawang taniman ng strawberry. Ayan, tinusok ko siya dito. Akala nyo dead na yan. Pero makikita nyo dito guys, meron pa siyang lalabas dito na panibago niyang sanga. So ito madedead lahat yan. Pero hindi ko na muna tatanggalin kasi parang protection niya pa yan. Ito pa isa sa mga tips guys, kapag magta-transplant kayo ng inyong mga pananim katulad ng strawberry, make it sure ang panahon ay malilim at bagong ulan, after ng ulan, kasi yung moist ay nandun pa, malamig-lamig pa yung hangin. Unlike ng sobrang init ng panahon, pag summer kayo nag-transplant at napakainit ng panahon, possible na guys na mamatay ang inyong itatransplant na mga pananim, ganun din yung mga strawberry. So aalamin nyo guys yung mga techniques, hindi lang sa strawberry, ganun din sa mga ibang pananim. Meron silang um, kinakailangan na tamang temperature kayo kapag kayo ay magta-transplant ng inyong halaman. Huwag tanghaling tapat, huwag sa kainitan. Kailangan ay yung Hanggat maaari ay bago mag-umaga. And kapag na-transplant nyo sila, huwag nyo silang ida-direct sa initan ng araw. Kailangan ay nasa lilim lang sila at hindi naiinitan o matutuyot yung kanilang lupa agad-agad. Kailangan ay may lilim sila. Yun yung para hindi sila mabigla. Ganun yung gagawin natin kapag tayo ay magpapadami ng mga strawberry. Ito naman yung isang variety naman natin kung saan ay maliliit lang sila. Para lang silang prinsesa sa sobrang liit nila. Mga ganyan lang sila, ganyan lang sila kaliliit. At napakatatamis ng bunga niya yan, ang tawag sa kanya dito sa Japan.
Takarakuwase.
Ayan, napakadami na rin nila ritong naging sanga. So, kung mapapansin nyo guys, ang lago-lago niya. Pero nung tinanim ko yan, alam nyo ba, naiisang sanga lang yan. And then, nag-anakan na lang sila na nag-anakan. Ayan, isa. Meron silang dalawa. And then dito, tatlo, apat. Meron siguro silang lima dito. Ayan, lima. Anim. Ayan, no, nag-anim pa nga. So, ang ibig sabihin yan guys, alaga kasi silang pataba. Ina-update ko sila palagi ng pataba. Kaya meron silang kakayahan na makapagpadami once na maganda ang inyong lupa. Hindi sa ganda ng lupa yun guys, sa paglalagay nyo ng pataba. Yun yun. So ayan yung mga aalisin nyo na lagi ko sinasabi sa inyo na hindi nyo kinakailangan at lagi nyo silang lilinisan ng mga dead na sanga na ganyan. Ito yung isa sa mga paraan din para hindi kayo puntahan ng insekto. Kasi itong mga to guys, ito yung kinakain ng mga insekto ng katulad ng insect pills. So pwedeng madamay yung inyong bunga. Kapag pinuntahan nila to at nakita nila na may bunga kayo, pwedeng yung bunga ang tirahin nila, hindi itong mga patay nyong dahon. Kasi itong mga patay na dahon talaga yung kinakain nila. Kaya lang syempre kapag may naaamoy silang mabango katulad ng strawberry ay possible na yung strawberry nyo ang titirahin nila, hindi yung mga dead na dahon. Ayan. Ay, sino naman ang tatanggi sa strawberry kaysa dito sa patay na dahon, diba? So, ano na lang nila to? Kumbaga, second option na lang nila na kainin yung mga dead na dahon kung wala na talagang strawberry na makain. So, yun yung mga iisipin natin. Hindi pwedeng nagtanim ka, hayaan mo silang lumago at bahala na si Darna sa pagsarap ng kanilang bunga. So, sa atin nakadepende yun guys kung paano magiging masarap ang ating mga pananim. Ano ang palatandaan guys ng lumang dahon? For example, eto, nakikita nyo, ang kulay niya ay dark green na at nakikita nyo parang hindi na siya ganun ka-healthy. Ayan, may mga butas-butas na tatastas na. So, hindi na yan kailangan kasi hindi na yan nakakatulong sa kanya. Gagawin nyo, tatastasin nyo na yan. Yan yung para napupunta na sa mga panibagong dahon at bulaklak yung sustansya, hindi na nadideliver sa kanila kasi wala na silang tulong. Usually, yung lumang dahon guys, makikita nyo yan nasa ilalim ng kanilang mga sanga. At nakikita nyo yan guys, ang dami nyo ng bulaklak. Dito naman guys, para hindi masayang yung kanilang mga bulaklak, yung mga bunga, maglalagay tayo ng straw dito sa kanilang ibabaw. Yan yung para yung mga bunga natin ay hindi nakasayad mismo sa lupa, hindi sila nadudumihan. And then, ito mga pinagtanggalan ko ng mga dahon guys, nilalagay ko dito sa ating asparagus. Yan naman yung para hindi matuyot yung ating asparagus at mapanatili ang kanilang moist. At merong nag-good morning. Good morning! Isa sa mga tips guys, kapag may nakikita kayong palaka sa inyong farm, wag na wag nyong kakainin sa mga bukirin natin, di ba? Kinakain natin yung mga palaka guys. Alam nyo ba na ang mga palaka ay napakalaking tulong niyan sa ating mga pananim, sa ating mga farm, sa ating mga palayan, dahil sila ang isa sa mga kumakain ng mga insekto para hindi sila dumami. Kaya pansinin nyo, napepesta na ang mga pananim sa atin sa Pilipinas kasi ang mga palaka ay kinakain sa atin sa Pilipinas. Ganon din yung mga ibon, yung mga ahas. Alam nyo ba, balanse dapat ang ating ecosystem. Ang mga palaka ang unang kakain ng mga insekto. Ang lakas mga anak niyan guys. Kaya ang ibig sabihin, mas maraming palaka, mas maraming tagakain ng mga insekto na makakatulong sa ating pagpapalago ng ating mga paghahalaman. Kaya magpapasalamat tayo sa mga palaka. Ang pagdami naman ng ahas guys, ang tulong naman yan, sila naman yung taga-kontrol ng mga palaka para hindi sila dumami sa ating uh, paligid. Kasi ang mga palaka, pag sumobra naman ang dami nila, pangit naman din tingnan guys, hindi na balanse. Ang ahas naman ang siya kakain sa kanila. At ang mga uwak, ang mga agila, ang siya namang tagakain ng ahas, yun yung para hindi naman dumami ang mga ahas. So ganun dito sa Japan guys, pinababayaan sila kasi para maging balanse yung ating ecosystem at nakakatulong sa ating mga mahilig magtanim kapag meron tayong palaka. Ayan. Kaya tuwang-tuwa ako guys kapag nakakakita ako ng palaka sa aking taniman. At minsan hinahayaan ko sila maglalangoy doon sa ating pond at doon sa ating uh, mini pool ng ating medaka. At ito na nga yung asparagus natin. Nakikita nyo guys, di ba? Meron na tayong maha-harvest na asparagus. Sabi sa akin ng aking uh, supervisor guys, ang asparagus ay kapag naggaling sa buto kayo magtanim ay three to five years bago siya ma-harvest o magkaroon ng mga ganitong makakain na. Pero pag galing sa ugat na yung tinanim nyo, yung ugat na mismo ng asparagus, yun mismo yung tinanim nyo ay one year lang guys, may ma-harvest na kayo. So ayan, katulad niyan. Meron na tayong asparagus. Pwede na natin yan kainin. Diba? Ganyan lang yung gagawin natin para balance. So ayan, dito ko nilalagay yung mga dahon. Yan yung para maging cover ng ating mga asparagus. At the same time ay magiging nutrient sila habang sila ay nadudurog ng ulan ng mga insect pills, ay nagiging pataba na din sila sa ibabaw ng ating mga pananim. Especially ng ating asparagus. Pero yung sa mga ganitong strawberry, hindi nyo siya pwedeng lagyan ng mga ganyan kasi ay pupuntahan kayo ng insekto kasi kakainin nila yan eh. So, yung mga bunga nyo, magiging first option nila na kainin bago yung mga patay na dahon. And then dito guys, meron tayo dito Yotsuboshi. Another to, bago tong binili. Kasi hindi ko nabasa na may Yotsuboshi na pala ako doon. Ito ay napakamahal kong nabili. five hundred yen ko siyang nabili. Ayan, Yotsuboshi siya guys. Kasi napakatamis din ng bunga nito. Ayan, nakita nyo. Sinama ko siya dito sa ating uh, lemon balm at oregano. Actually, ang tinanim ko dito guys ay tatlong klase ng herbs. Kailangan may mga herbs tayo sa ating garden guys kasi malaking tulong din yan. Naiinom niya na siya sa tsaa, nagagamit nyo sa pangluto nyo. The same time, nagtataboy din siya ng mga insekto kasi napakabango guys ng mga herbs. Diba? Ayan, may oregano tayo dyan at ito alam ko ito yung ating lemon balm o yung oregano. Basta tatlo sila dyan. And then namatay yung isa natin, yung shanso, kung saan ay paborito-paborito ko pa naman. Both yung dahon nun and yung bunga ng shanso ay nasasama sa pangluto. Pwede nyo siyang gamitin sa pangluto. So bibili pa tayo nun kapag nakakita tayo isang beses. So ayan guys, yung ating isang Yotsuboshi na variety. So meron tayong limang variety. Actually, anim na sana, kaya lang namatay nga yung ating um, Toscana. And then, eto galing na lang din to sa mga runner guys. Ayan, kung makikita nyo. So, nilagyan na rin natin yan ng pataba. At ito yung kanilang ugat guys. Nakikita nyo? Hmm. Hindi natin masyadong nabaon. Kaya, importante guys, meron din kayong na wire na mga katulad nito. Ito ay ginawa ko lang din. So, ito ay galing lang din sa wire na nakarolyo and then kinat ko lang. Ito, ang gamit niyan kapag kayo ay nagkakaroon na ng mga runner, pang protection. Ayan, tutusok nyo lang siya sa lupa para hindi siya magagalaw-galaw every time na malakas ang hangin. And then, nagtusok na rin tayo dyan guys ng pataba. Yung mga nakatanim na rin dito na strawberry, yan ay hindi ko tinanim. Yan ay galing lang sa mga runner kung saan ay tumubo-tubo na rin dyan. Actually, meron nga akong binunot dito eh, sayang. Ayun o, nakita nyo. May parang ugat. Ang haba na niya, dalawa sila. Dito sila tumubo. Kasi lalago sila dyan sa daanan natin. Kaya tinanggal ko, nabunot ko, sayang. Nategi, ang laki pa naman nila. So ayan, pwede nyong gawing taniman ang inyong mga hollow blocks. Hindi masasayang ang inyong space. And eto guys, nakita nyo yan? Isa pa yan sa ating Angel eight. Ayan, dalawa sila. Kaya meron silang nameplate dyan guys kasi ang habol ko dyan ay yung runner kapag lumabas, at least alam natin kung anong uh, variety ng strawberry yung padadamihin natin. Kaya may mga nameplate sila. Pero yung the rest niyan ay halos kabisado ko na kung Benny Hope sila or yung ating uh, Ano tawag dito? Amao. Usually yan ay amao at Benny Hope na yung the rest natin na pananim dito. So, ito yung mga tinransplant natin guys. Kung makikita nyo, lahat sila ay naging okay. So, ito lang yung dalawa. Mukha siyang hindi naging okay, pero hindi natin yan tatanggalin agad-agad. Alam nyo kung bakit kasi ang strawberry, sabi ko nga sa inyo, matibay ang resistensya niyan. Once yan, na-adapt niya na yung ating lupa, ay lalakit lalaki sila. Yung ugat nila ay gagapang at gagapang kasi ganun talaga kalakas yung kanilang resistensya. As you can see guys, ayan yung kanilang mga panibagong dahon lumalabas na, 'di ba? Namatay yung kanilang mga ibabaw, pero ayan, may lumalabas na panibago. Ganon dito guys, kasi hindi pa nila na-adapt yung ating lupa. So ngayon naninibago pa sila kaya sila na tegi yung mga nasa ilalim. Pero still, nakita nyo guys, naggagambaro sila o nagsisipag sila ulit magkaroon ng mga panibagong dahon. And the rest guys, ayan na silang lahat. Ang hihintay na lang natin ay yung kanilang pamumunga at yung pagkakaroon ng kanilang mga runner.
Kaya ang sagot dun sa tanong ni M J ay yes, one hundred one percent pwedeng pwede ang strawberry sa Pilipinas dahil ayan, nakita nyo ang ebidensya. Meron akong strawberry kasi nanggaling pa yan last year at actually mga two years, three years na yata yung mga strawberry natin na yan na nanggaling lang sa mga runner. Ayan, nalakpasan nila yung sobrang init ng panahon dito sa Japan. At alam nyo ba na dito sa Japan ay mas mainit ang summer kumpara sa Pilipinas? Yes, pero nabuhay yung ating mga strawberry. Alamin lang natin yung tamang pag-aalaga sa kanila na kailangan-kailangan nila katulad ng itong mga shade net. Ayan guys, kailangan nila yan. Yan yung para hindi sila direct nakatutok sa araw at nalilesen yung init at pagtuyot ng kanilang lupa. At syempre updated dapat tayo palagi sa pataba. So yun lang.